Hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan mga idol. Kumusta na ba tayong lahat mga idol? Okay lang ba kayo mga idol? Sa amin dito, sobrang lakas ng ulan mga idol. Ayan mga idol, oh. Update ulit tayo dito mga idol. Ayan. Lapitan natin itong mga kasama natin mga idol. Ayan mga idol, si Idol Benji, kaway-kaway parts.
Hello.
Ayan mga idol.
Oh guys.
Ayan.
Ngayon, oh.
Oo.
Tayo ay mag-waistband ba?
Ayan, mag-waistband mga idol.
Para
Ganyan lang ang paggawa mga idol para maisuot natin yung pantalon. Ano to mga idol, gawa namin? Cargo. Pantalon na cargo ba mga idol?
Yan mga idol, oh. Ganda, oh.
Ayan oh. Ayan, nagawa ng ating idol Benji. Wow, ganda.
Yan ang binabayaran dyan mga idol, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Mga idol. Ayan, panoorin natin mga idol kung paano mag-waistband ng ating idol Benji.
Ayan, oh, ayan.
Ayan, ganyan mga idol. Tawag dyan mga idol waistband na yan, two-piece. Sa mga hindi pa naka try manahi mga idol, yan, pagkakataon ninyong makita nyo kung paano gawin, ganyan ang ginagawa mga idol. Sa mga marunong naman, siyempre alam na nila yan mga idol.
Ayan, oh. Ah, ganda.
Makikita mo mga idol. Yan mga idol, yan yung side pocket, tawag, yan yung bulsa mga idol. Oh. Ganyan ang pag-attach mga idol. Panoorin natin mga idol si Idol Arden. Yan. Yan, lagyan ng flaps.
Ayan, pocket mga idol, kakabit. Ay, flaps pala. Lagay mo na ang flaps. Bali may marking yan mga idol. Guide ba? Yan ang guide ng ano, karayom. Diyan dadaan ng karayom mga idol. Tapos yung bulsa na ng side pocket yan mga idol.
Kaya lang ng kanin ibon.
Yan. Yan, ganyan lang mga idol. Susundan din ng marking. Tapos paikot. Yun. Tapos yan, lalak mga idol. Yan. Kabila, lalak din. Pero may ano pa yan mga idol, may bartak yan. Kaya ganun siya katibay mga idol. Tapos yan, tatap na yung flaps. Tatap ng 1/4. Yan. Yun. Tapos na natapos mga idol.
Finished product.
Ganito ang itsura niyan mga idol. Oh. Yan o, yan o. Yan ang itsura niyan mga idol. Yan, ganyan na. Bulsa na mga idol. Oh. Pwede na lagyan ng ano yan. Kung anong bagay pwede ilagay dyan. Oh, yan. Yan, pocket. Side pocket. So, yun. Mamaya ulit mga idol. Ayan na mga idol. So, ganun lang mga idol. Yan, natapos din. Lipat tayo sa iba mga idol. Ito naman yung welt mga idol. Tawag yan, welt pocket.
Oh.
Ayan, itatap mga idol.
Idol.
Idol. Grabe talaga, idol.
Yun, bilis talaga mga idol. Yun, ganun lang mga idol. Mamaya uli. Ito naman yung tawag dyan mga idol. Ano? Lop. Ayan mga idol. Yan, panoorin natin mga idol. Yan, dyan isuot ang ano natin mga idol, belt. Para sa suotan ng belt mga idol. Batak tawag yan mga idol, ano? So, mamaya uli mga idol. So, iyan mga idol. Umuwi na tayo mga idol kasi biglang lumakas ang ulan. Baka hindi na hihinto ang ulan mga idol. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong panonood sa aking mga video. So, yan. Shout out sa aking mga subscriber, silence viewers, yan. Shout out sa inyo mga idol. So, bye bye na mga idol.